Hello mga kabunso! Welcome back to my channel. Ayan mga kabunso, nandito na naman si Janz eight eight eight. Nagbabalik para sa update sa ating bunso Mygz Molino na talaga naman ngayon mga kabunso, talagang ibang-iba na po yung mga hugot. No, naging hugotero na yung ating bunso Mygz Molino. Kung mapapansin po natin na yung mga uh, post niya, yung mga caption niya mga kabunso, yun po yung sinasabi ko yung mga caption. Pag binabasa ko kasi parang may laman. Hindi parang may laman talaga mga kabunso na talagang dito makikita mo na marami nang alam ang ating bunso Mygz Molino noon pa, pero nananahimik lang. At, at ngayon nga mga kabunso, may video po kasi ang ating bunso Mygz Molino na kung saan ay patama po sa mga tao mapanghusga, mapanira sa mga uh, taong wala namang ginagawa, no? Kagaya na lamang ang ating bunso Mygz Molino na patuloy po nilang sinisiraan at tinadown. So sa isang video po ay maririnig po natin at mapapanood natin ang mga katagang uh, sinasabi no, dito, no? Bago tayo magbigay ng reaksyon ay pakinggan po natin ang sinasabi dito sa video na ito ng ating bunso Mygz Molino.
Bago mo siraan ang isang tao, bago mo sila husgahan, siguraduhin mo munang malinis ka. Tapos yung sarili mong mga kamalian, tinatago mo. Kung magpapasikat ka, ay lagi mong iisipin na dapat sa tama at malinis na paraan. Huwag yung maninira ka ng kapwa para lang mapansin ka. Ano, pabida lang? May mga ganyang klase ng tao talaga, feeling perpekto. At ang tingin nila sa sarili nila ay napakalinis nila. Lahat ng tao ay hindi perpekto, kaya manalamin ka muna bago ka manghusga. Wala kayong karapatan na manghusga ng kahit sino. Dahil hindi ninyo alam kung anong pinagdadaanan sa buhay ng bawat isa. Lahat ng tao nagkakamali, kaya huwag kayo magmalinis.
Ayan mga kabunso, dahil sa video na ito ng ating bunso Mygz Molino, marami po talagang nasa pool na mga taong mapanghusga na akala mo perpekto sila at ang gusto lang talaga nila ay manira ng tao. Wala namang ginagawa sa kanila. Sabi nga dyan, walang taong perpekto. At bago ka manghusga sa ibang tao, manalamin muna tayo at siguraduhin perpekto tayo dahil lahat naman tayo may pagkakamali, no? Para lang sumikat kasi yung mga iba, ano, ay dinadaw nila yung isang tao, binibigay ni, uh, binibigyan nila ng mga mali siya yung mga ginagawa niya, no? Para lang sumikat sa social media, ginagamit yung isang tao para siraan, no? Yan mga may post pa nga ating bunso Mygz Molino na pampam, eh. Yung mga pampam dyan, no, no, na talagang uh, walang magawa sa buhay kundi manira. Ayan, bago tayo manira, siguraduhin natin, no, yung sarili natin ay perpekto at walang ginagawang mali. Hindi yung husga ka ng husga sa isang tao na hindi mo alam naman yung pinagdadaanan.
Wala tayong karapatang manghusga dahil bawat tao ay may pinagdadaanan, bawat tao ay nagkakamali. Hindi ka naman perpekto para hindi ka magkamali. Yung iba nga dyan, hindi ba, husga ng husga, wala namang ginagawang maganda sa buhay. Kung sino pa kasi yung mga walang ginagawang maganda sa buhay, yung mga walang ambag sa buhay ng ibang tao, sila pa yung mapanghusga, diba? Kung sino pa yung mga natulungan, sila pa yung mga, ngayon yung mga uh, nagdadaldal, no, sa social media. Kung sino pa yung tinulungan, kung sino pa yung naiangat sa social media, sila pa ngayon yung matatapang, ano. Sana naman bago tayo manghusga at siraan yung isang tao, lumingon ka muna, no, sa pinanggalingan mo. Ay, may mga pagkakamali ka naman, bakit mo itinatago, di ba? Sabi nga dyan sa video na yan, yung mga iba nagmamalinis, pero yung sarili nilang baho, tinatago nila. Pero yung mga taong walang ginagawa at tumutulong sa kapwa, sila pa yung sinisiraan at tinadown. Pero huwag kayo mga kabunso dahil nga sa kabila ng mga paritira nila sa ating bunso Mygz Molino, ay patuloy pa rin nga ang pag-angat. At ngayon nga ay meron na naman siya bagong post na kung saan mga kabunso ay mayroon siyang hashtag na taping, okay, movie. So, ibig sabihin mga kabunso, meron na namang bagong palabas at ilalabas na movie ang ating bunso Mygz Molino. Ganyan po kasi yung mga taong dinadown at hinuhusgahan, lalong inaangat. Diba? Kaya mga kabunso, manood po tayo at abangan po natin itong bagong uh, movie na ginagawa ng ating bunso Mygz Molino at congratulations bunso Mygz Molino sa patuloy na pagsikat. Ayan lamang mga kabunso, God bless everyone.